Sinibak naman sa pwesto ang hepe ng Taytay Bureau of Fire Protection o BFP at tatlong iba pang tauhan matapos mahuling gumamit ng fire truck para mag-refill ng isang pribadong swimming pool. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Sinibak ng Bureau of Fire Protection ang hepe nito sa Taytay, Rizal matapos makuna ng larawan ang paggamit ng truck ng bumbero pang-refill ng swimming pool sa isang pribadong residential area. Kinumpirma sa DZRH News ni BFP spokesperson Fire Superintendent Annalie Atienza na inilipat din ang tatlo pang tauhan na hanay habang nagpapatuloy ang investigasyon ng BFP Regional Office Calabarzon. Mismong si Interior Secretary Benhur Abalos ang nagpasibak sa mga tauhan ng BFP matapos matanggap ang ulat na nakapaskil sa social media page na Taytay Updates. May body number na 4AR E513A ang naturang fire truck na nakunan din ng kumukuha ng tubig sa isang fire hydrant. Batay sa hiwalay na post ng parehong social media page, ayon kay Secretary Abalos, may ranggong Senior Fire Inspector at Fire Officers 1 at 3 ang lahat ng mga nirelieve sa pwesto. Inilipat naman ang mga ito sa ibang bayan sa Rizal habang inaalam pa ang kabuuang detalye ng naturang insidente. Sinubukan ng DZRH News na makausap ang may-ari ng swimming pool sa Maharlika Hills pero hindi nagpaunlak ng panayam. Para sa MBC TV and Network News, ito si Edniel Parrosa. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinaghihinalaan na lunod ang isang lalaki dito sa probinsya nang makita itong wala ng buhay palutang-lutang sa dagat ng Barangay Laoangan, bayan ng San Roque, Northern Samar kahapon August 18. Ang biktima nakilala sa kanyang alias na si Ryan, 33 anyos, residente ng naturang bayan ng San Roque. Namataan na wala ng buhay ang biktima ng ilan sa mga residente. Sa investigasyon ng otoridad bago ang insidente kasama ng biktima ang kanyang mga kaibigan sa isang inuman. At pagdating ng hapon ay nagdesisyon ito na maligo sa dagat. Inakala naman ng mga kaibigan ng biktima ay umuwi na kung kaya't hindi na ito bumalik pa sa inuman. Ngunit kinabukasan ay natagpuan na lamang ang bangkay nito na palutang-lutang na sa nasabing dagat. Dinala ang biktima sa RHU Pambuhan upang isailalim sa isang post-mortem examination. Mula sa MBC Network News, RH34, Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Pangasinan, isang SK chairman pinagbabaril sa Bugallon, Pangasinan. Inoobserbahan pa sa paggamutan ng 23 anyos na SK chairman na si Efren de la Cruz Residente ng barangay Salumagi Norte matapos itong pagbabaril ng hindi pa nakilalang suspek. Sa ulat ni Chief of Police Major Ramsey Ganaban, alas 8 ng gabi sakay ng kanyang motorsiklo ang biktima at papauwi na sa kanilang tahanan nang may makita itong isang lalaki na sakay ng bike na nasa madilim na bahagi ng barangay road. Hinintuan ng biktima at tinanong ang lalaki kung anong ginagawa sa lugar. Subalit hindi ito sumagot at sa halip ay naglabas ng baril at sunod-sunod na pinaputukan ang biktima na tinamaan sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nakatakas naman ang suspect na siya ngayong pinaghahanap ng mga kapulisan. Na-recover ng mga investigador sa lugar ang 8 basyo mula sa caliber 9mm na baril. Ayon pa kay Major Ganaban, may person of interest na sila na tinitingnan hinggil sa pangyayari. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo Aris 32, una sa balita, una sa Pilipino.